Sana man lang tatlo. Naku, magagalit ang may-ari nito. Maliliit pa siya eh. Sorry. Nilalanggam na eh. Kunin ko na nga ito isa. Kasi maliit pa eh. Pagalitan ako ng may-ari nito. Ang kunat. Pwede na to, tatlo. Ay, gunting ko. Ay, gunting. Nalagay yung gunting. Ayun. Kuha tayo ng konting talbos, guys. Kakukuha ko lang ng isang araw. Konti lang. Magkaroon lang ng konting talbos. Kasi bulanglang, kailangan mayroong konting talbos. Ayun ako. So guys, sarap kaya ng gulay, sariwa. Kaya maganda yung may sariling tanim. Ito oh, talbos. Tapos lalagyan natin ng konting, konting malunggay. Sarap sana yung bunga ng malunggay. Kaso yung malunggay namin, naaagad ko. <laughs> Naaagad ko yung malunggay ko.
Guys, pwede na siguro to. Lalagyan natin ng malunggay. Ay. Tapos ayan po yung malunggay. Babawasan natin. Medyo nagkadahon-dahon na rin. Medyo nagkadahon-dahon na rin. Kasi po yung nanganak yung aso ko, naaagad ko. Pinapakain ko siya ng malunggay. Bawasan natin.
Pwede na to. Pwede na to, guys. Ay! Ay, sorry. Nang madulas si nanay. Ayan po. Pasok tayo ulit dito. Guys, andito yung asawa ko umuwi. Pero mamayang tanghali. So, surpresahin. Balik ka dyan. Gayak lang natin yung lulutuin natin. Bubulanglangin natin to. Lalagyan natin ng prito, patola, malunggay. Tapos, kinuha yung tatlong talong. Tatlong talong. Saka konting talbos. Yan po yung sangkap. Maano na, tingnan nyo po, tatlo. Tatlong talong ang nakuha ko. Tapos, lalagyan natin ng patola. Patola. Tapos, bawang. Saka isang pirasong sibuyas. Yan lang po ang sangkap niya.
Tapos, lalagay ko tong pirito. Piritong galunggong. Tapos siguro ito, mamayang gabi na lang namin ito uulamin. Yung binili kong dalagang bukid kay ate na ano, 80 pesos daw. Mura na po ito. Kaysa pupunta pa akong palengke, magkano pa masahe, papunta doon, papunta doon, 20 pesos. Tapos pag uwi, 50 pesos, di bali 70 po ang pamasahe. Sayang naman yung 70 pesos, di doon ko na lang kay ate binili. Picture natin to. Para pang ano po, pang ito lamang po. Himayin natin yung malunggay.
Gayak muna natin tapos. Sensya na po, medyo matagal. Hindi ka pa ba naliligo?
Di pa.
Hindi. Wala ko naligo kanina nung hinatid mo si Andrea. Binawasan ko yung talong mo, Doy. Tatlo. Bubulanglangin ko na lang to. Lagyan kong patola. Uuwi ka mamaya? Ha? Doy.
Baka hindi.
Bakit?
Tapos ng Maria.
Hindi ka uwi ng tanghali?
Hindi.
Doon ka kakain?
Kuha ko.
Sayang naman tong ulam na to. Ingay ng mga alaga na yun. Tawagin mo sa Santa Maria.
Hindi, bilang tayo. Kulang.
Nakauwi na ba sila, Ruel?
Di pa sa ano pa uwi.
Hindi nang tumawag, nandoon yun.
Ako yung tumawag.
Ay, ikaw ba? Messenger? Kala ko siya. Sana makauwi ka. Sabi nung, ano, ikaw daw nagpababa dito.
Nang,
Alokin. Gulay.
sabi ko, tanungin mo siya. Hindi ko siya pinababa. Na ano ka ako? Sabi ko eh. Hindi ko alam eh. Hindi ako kung dadaan ka doon, tanungin mo lang siya. Kung bibili siyang isda.
Dalagang bukid lang. May utang pa akong 20 ron.
Ito kung utang ka pa ng besi. Hirap-hirap ko lang ang karito.
Mukhang failed. Mukhang mapapalpak. Guys, palpak. Palpak yung <laughs> hindi uuwi. Buti na lang guys, hindi ko pa natitimpla. Palpak. Palpak yung plano ni nanay. Palpak. Hindi natin guys magagawa. Next time na lang siguro. Himayin natin yung talbos kasi yung iba pa mahahaba. Mahirap kainin.
Yan. Okay na po. Yung malunggay, yung talbos. Tapos po yung prito. Kutsilyo.